Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pagbaba ni Robert ng hagdan ay pinati siya ni Giselle at pinuri dahil sa postura nito. Sinabi rin ni Giselle dahil wala siyang gagawin pwede niya samahan si Robert. Saktong-sakto naman dahil si Robert ay makikipagkita sa medical school para asikasuhin ang pagbabalik niya bilang doktor. Tinanong ni Giselle si Robert kung nakausap na nito ang kanilang daddy. Ngunit nang malaman niya kay Robert na hindi pa ito kinakausap ni Robert dahil masama pa rin ang loob nito, sinabi ni Giselle na dapat kausapin na ni Robert ang kanilang daddy dahil aalis ito papuntang U S at hindi nila malaman ang dahilan kung ano. Dahil sa pagkakaalam ni Giselle ay maaasikasuhin na ang kanilang daddy. Ngunit kilala na ni Giselle ang kanilang daddy dahil baka maiba itong itinatrabaho. Kaya sinabi na lang ni Robert na kakausapin niya ang kanyang daddy pagkatapos niya makapag-usap sa medical school. Dahil ayaw rin masira ni Robert ang araw niya kung sakaling magtalo ulit sila ng kanilang daddy. Sa kabilang dako naman nalaman ng Don Joselito ang katauhan ni Annalyn at ni Zoe. Dahil hindi nga niya apo si Zoe, agad-agad niyang tinawagan si Robert. Ngunit hindi ito sinasagot ni Robert dahil naiwanan ni Robert ang kanyang telepono sa bahay. Hindi katagalan na inarinig na ng katulong ang pagring ng telepono ni Robert sa bahay. At nang lumapit siya nang makita niya na si Don Joselito ang tumatawag, ay agad niya itong sinagot. Nagulat naman si Don Joselito dahil ang katulong nila ang sumagot ng telepono. Sinabi kaagad ng katulong na naiwanan ni Doctor Robert ang telepono sa bahay at umalis na ito kasama ni Giselle papuntang Apex, kaya agad-agad namang umalis si Don Joselito sa restaurant at pumunta sa Apex. Pagbaba niya ng sasakyan ay sinabi niya sa driver na hintayin siya nito dito. Hindi pa siya nakakalayo ay tumawag na siya kaagad kay Annalyn at agad itong nasagot ni Annalyn. Agad-agad namang sinabi ni Annalyn kung gusto ni Don Joselito na magpahatid sa airport. Ngunit sinabi ng kanyang lolo, hindi yun ang pakay niya. Gusto niya makapagkita kay Annalyn pagkatapos niyang gawin ang kanyang pakay sa kanyang pinuntahan. Ay pupuntahan naman niya si Annalyn. Kaya kahit takang-taka si Annalyn, ay sinabi niya sa kanyang lolo na hintayin niya ito. At agad namang nagpaalam si Don Joselito kay Annalyn at ibinaba ang telepono. Sa bahay naman ni Carlos, naghain ng pagkain si Lynette para sa kanilang agahan. At agad naman nagsalita si Carlos sa kanya tungkol sa napag-usapan nilang pagkakaroon ng baby. Ngunit sinabi ni Lynette na masyado na siyang matanda para magkaroon pa sila ng baby. At ikinuwento naman ni Carlos ang pangyayari tungkol sa pasyente niya na matanda na rin at mas matanda pa nga kay Lynette na magkaroon ng anak. Tinanong naman ni Lynette si Carlos kung naayos na nito ang schedule para sa pagpapagawa ng kwarto ni Annalyn. Sinabi ni Carlos na sa sobrang abala niya ay nakalimutan niya ito. Kaya nag-offer na lang si Lynette na siya na ang gagawa.
Na tinanggihan naman ni Carlos. At muli na naman itong binanggit tungkol sa pagbubuntis ni Lynette. Dahil sinabi niya na mas magiging kompleto ang kanilang pamilya kung sila ay magkakaanak. Sinabi naman ni Lynette na may mga anak na sila. Kaya naalala din rin niya ang sinabi noon ni Carlos na hindi na priority ni Carlos ang magkaroon ng baby. Ngunit sinabi naman ni Carlos na pwede namang magbago ang isip niya. Kaya ngayon ay kinukumbinsi niya si Lynette na magkaroon sila ng anak. Para mapunta dito ang atensyon ni Lynette kaysa kay Anadine. Sinabi nga ni Carlos na kailangan ng masanay ni Lynette dahil darating din ang araw at mag-aasawa si Anadine at bubuko din ito. Bakit kaya gano'n na lang ang pagkagusto ni Carlos na magkaroon sila ng anak ni Lynette? Curious lang here. Kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo namang kalimutan na i-like, i-subscribe at i-press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!